Dire-diretso.
Sorry.
Si A J. Sorry, ako pala yung muli.
Ako, no, oo, nakuha ko na yung ano mo.
Magandang araw mga Wais viewers. Ako po si A J.
At ako naman si Bel.
And welcome sa WaisSaKusina with Healthy Bangsamoro. Ngayong araw, aalamin natin kung paano nga ba gumawa ng meal plan. Pero bago tayo magtsikahan, alamin muna natin ang pulso ng taong bayan pagdating sa alam nila sa meal plan. Nagpaplano po ba kayo sa kakainin sa buong linggo?
Ah, minsan po. Para alam natin kung ano yung nutrients na pumapasok sa katawan natin everyday.
Oo naman, nakadepende kasi yan sa um, bibili namin sa palengke every Friday. So, kung ano yung bibili namin doon, good for seven days na po yun.
Um, honestly, hindi kasi I'm so busy and I live alone. So, come what may na lang. Kung ano yung cravings, go for it.
Hindi po ma'am, ko po kasi ma'am is nagbebenta po siya ng pastil. Ang mabibili lang po namin is uh, isda lang po na nasa one hundred plus yung price o di kaya itlog na lang para makaabot sa one week, parang ganun po.
May point din naman talaga sila nanay at tatay, ano? Minsan kasi nagbabago-bago rin ang cravings natin sa buong araw.
Tama ka dyan. Pero alam niyo bang madaming benepisyo ang paggawa ng isang meal plan?
Hmm? Para sa ating Wais viewers, sa meal planning, pinaghahandaan na natin ang pagkain sa buong linggo. Hindi ka na kailangan magtanong kung ano ang kakainin dahil paplanuhin na natin ito para wais ang pamimili sa grocery at palengke. Hindi ka lamang makakasave ng oras, makakatipid ka rin ng pera. Pero ano nga ba ang mga dapat nating alamin about meal planning?
Sa meal planning, apat lamang ang kailangan nating malaman. Una, isaalang-alang ang inyong budget para sa buong linggo. Importanteng malaman nyo ang budget nyo dahil dito nakabase ang recipe na gagawin natin kada linggo. Ikalawa, pumili ng mga gusto mong recipe at gumawa ng menu. Pagkatapos, alamin nyo ang inyong budget, tanungin nyo din ang sarili nyo ano-ano ang mga hindi ko pa nakakain at ano-ano ang mga alam kong lutuin.
Wais tip number one.
Magdagdag ng isang bagong recipe na hindi mo pa alam lutuin. O, dagdag skills na din yun ha.
Wais tip number two.
Siguraduhin masustansya ang mga pagkaing lulutuin nyo. Pwede din natin gamitin ang Pinggang Pinoy upang malaman ang dapat na malaman ng isang healthy food plate para sa atin.
Ikatlo, ilista at bilhin ang mga ingredients. Ngayon nakapili ka na ng mga recipe, oras na para mamili sa grocery o palengke.
Huwag kalimutan ang inyong listahan. Igrupo mo na ang mga gulay, prutas at iba pa para makasave ka rin ng oras.
And lastly, lutuin at ihanda ang inyong ulam at huwag kalimutang maghugas ng kamay, gamitin ang sabon at tubig bago tayo magluto.
Wais tip number three.
Tip number three. Tuwing Biyernes ng gabi ay nagpaplano na ako para sa pagdating ng Sabado ay mamimili na lang ako ng ingredients. Pagdating naman ng Linggo ay naglalaan na ako ng oras para ihanda ang kakainin ko para sa susunod na linggo. So, isi-share ko sa inyo ang isang sample ng meal plan na ginawa ng D- Department of Health para sa akin. So, i-ready nyo na po ang inyong mga phone at screenshot nyo na ito.
Sana po ay nabusog kayo sa mga bagong kaalaman. I-comment lamang ang inyong mga tanong o topic na gusto niyo pang pag-usapan. Muli, ako si A J.
At ako naman si Bel. Laging tatandaan, bida ang pamilyang Wais sa Kusina.
Laging tatandaan, bida ang pamilyang Wais sa kusina.